Gumagawa dito. Ayan. Malinis na. Tapos na po. Pwede natin i-turn over kay Boss Pugoy itong project natin dito.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
Uy, laki ng tubig.
Heartbeats sink into this melody.
Lumalaki pa.
You and I,
Ayan, dito na tayo. San Gabriel Project.
wild and free.
Thank you po sa mga anak ni Nanay Moss sa
Hands collide
Kay Boss
salamat sa merienda po.
like waves on the shore.
Boss Kiko.
Boss Kiko, Boss
Boss Panking.
Every touch
Panking,
Saka kay Boss Ler.
leaves me craving more.
Boss Bear.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa libreng merienda at tanghalian.
Eyes meet, worlds' colors
Ano, sopa.
Sopa.
collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains.
Gandang araw po mga boss. Good morning. Yan, dito tayo sa Plaza Project. Ah, uh, tapos na po. Pero yun na lang pong ano, sa C R yung mga yung kanyang lavatory, yung tiles. Pero wala na po tayong gumagawa dito. Ayan. Malinis na. Tapos na po. Pwede natin i-turn over kay Boss Pugoy itong project natin dito. Ito na lang po yung sa C R, yung tiles. Ayan mga boss, yung kanyang cabinet sa C R. Ah, uh, tiles na lang po ilalagay natin, sabi ni Boss Pugoy. Ngayon, bibili po tayo ng tiles. Yun na lang po yung kulang sa lavatory. Yan, meron ng yung ano, yung water closet, pwede na po yan. Yan. May tubig na. Tsaka yung kanyang ano, yung shower enclosure niya, ah, uh, huli na mura daw, sabi niya. Ah, uh, pagagawa na lang kay Boss Julius yung shower enclosure. Ayan o. Tapos yung kanyang bar. Ayan. Okay na. Ganda na mga boss.
Wine rack. Ayun. Tapos yung kanyang lababo. May tubig na rin yan. Malinis na mga boss. Yung kanyang mga outlet, ayan. Meron po siyang takip. May, may takip yung outlet niya. Kahit na umulan, di mababasa, di delikado. Lahat po ng outlet na saksakan, merong mga cover. Ayan o. Ayun, papaya ni Boss Bugoy, oh. May hinog na. Ayun oh. Sarap niya, papaya. Pati po yung sa ilalim, okay na rin po, tapos na. Yun na lang din lavatory, yung tiles ang lalagay natin. Yan, ganda. Presko. Yan mga boss, ayan, baa. Baa sa harap. In, hindi pa tagulan talaga, pero baha na yung kalsada rito. Ayan, yan lugar dito sa uh, Masantol. Parang doon sa project natin sa Macabebe, ganyan din. Pag high tide, lumalaki yung tubig. Ayan, malinis na rin dito, mga boss. Kwarto. Ayan o. Tricolor yung pin lights niya, yung may kulay blue. C R. Ayan o. Ito, ito na lang lavatory mga boss. Okay. Yung kitchen niya. Ayan.
So yun mga boss, ayan po yung update natin dito sa Plaza Project. Wala na yung mga tropa natin. Ah, halos nandun na sa ano, sa San Gabriel at saka sa San Nicolas. So yan. Ah, tapos yan, punta muna po tayo sa San Gabriel Project para po update din natin yung project po natin doon. Wall lamp, ayun. Meron, okay na rin po yun. Yan, yung po sa ilalim, uli na raw pagagawa ni Boss Pugoy. Bali yan muna po yung binagawa niya, yung sa taas at saka yung dito sa kwarto. Ayan yung baha. Mm.
Yung something na lang.
Mm. So. Okay mga boss, San Gabriel Project po tayo. Ayan. Uy, laki ng tubig. Lumalaki pa. Pag high tide mga boss. Ayan, dito na tayo, San Gabriel Project. Dito tayo ng mga gamit. Tsaka mga pako. Pare, pako ah. Ayun, pako rin.
Ayan, globe.
Halika rin. Parang malamig ang panahon ah. Mahangin.
Wire ko.
Ito, giba na to mga boss. You know. Mamaya, ito naman pagigiba natin.
Yan, tambak natin. Isang dam po yan, no? Hanggang dito lang yung isang dam. Tapos pa-order pa tayo ng ano isa. Ayun, tapos na yung ating metal paring, uh, spandrel ceiling dito. Din naman sa right side naman. Dito na tayo sa kabila para matapos na po. Para malagay na yung ano, yung flashing. Dito nakalagay na yung flashing niya. Kaya pina-final natin yung pintura dito para malagay na yung flashing. Yan. Yan po yung kulay niya. Beige ang kulay niya. Tapos dito sa harap ay sa ano, sa side. Naka-final na rin yung pintura niya mga boss. Yun lang sa ilalim. Tinatapos na ni Pax muna yung ano, yung mm, mga kanto sa mga bintana bago natin i-final paint dito sa likod. Tapos sinasinta na rin no? Para hindi matanggal yung tambak natin kahit na tatlong patong lang ng hollow blocks para hindi ma malaglag pagka umulan at saka humahangin. Ito, kinakanto na ni Pax tong ano, itong bintana rito tsaka yung sa aircon. Mga ano natin nakalagay na mga boss. Yung mga utility box natin. Yan na.
Ay, dahil pa ba ano?
Break time na.
Ikaw ba?
Ah, break time muna po tayo. Ano yan?
Kabating din na
Anong merienda natin?
Elbow.
<laughs> Ano yan po?
Kaya ka naman mga sopa si Cielo, wala na ka ng pangadi.
Ah, maraming maraming salamat sa, kay Nanay Mosa tsaka sa mga anak niya na laging may libreng merienda tsaka may libreng tanghalian. Sopas. Ah, pasalamat ka.
Thank you po sa mga anak ni Nanay Moss sa...
Kay Boss Boss Kiko.
Salamat sa merienda po. Boss Kiko, Boss Pangking, Boss Ber.
Boss Pangking. Tsaka kay Boss Ber. Ayan.
Maraming maraming salamat po sa libreng merienda at tanghalian.
Ano, sopas.
Sopas.
O, mga di ka pa ka dyan.
Ha?
Mga di ka pa. <laughs>
Boss, ka pa hindi mo. Hindi mo ay apple eh.
Sopas. Ay, para di eh.
Hindi mo ay apple ito.
<laughs> Aba, babasa. Ah. <laughs> Walang kamatayang sopas.
Sopas.
Magkano order? Magkano yung order, Cielo?
Magkano order?
Bitching kuya boss, salayang ibon eh.
Nangin ba?
<laughs> thirty-five yan, mabati yung ibon.
Wala yung bon.
Oo, thirty-five.
Oh. Ano siyang order sa akin ah?
Chapulo niya po eh.
Chabulo kay Bon. Ayan mga boss, sopas.
Sopas, sopas.
Ayan, ito na yung pinagagawa ko kay Ramil. Yung pinaka-cover niya, yung firewall niya, ano. Ah, uh, liso lang lalagay natin diyan mga boss. Tapos, spandrel ceiling din. Ito, pinagigiba ko na kay Arnel, kay Elias, Elias.
Kenny yung balas boss, kumana akong balas kene.
Oh, oh, magawa ka na kita, oh.
Kene na muna.
Yan, yan Ken.
Ay, kene na mo.
Mm-mm. Yan, mag-aalo sila dito. Yan, nagiba na to. Yung pinakabintana niya rito sa master bedroom. Tapos asintayin yan. Dito, yan. Pinalalagyan ko ng ano, alo blocks, tapos lalagyan ng alo para cover sa tambak natin. Tsaka yung pinaka brace niyang ano, yung ano bakod, parang para di siya bumigay dun sa kabila. Kailangan meron siyang tawag dito, panabit.
Panghila.
Asinta, asintahin po natin, tapos si sasama natin sa ano, sasama natin dun sa poste. Ano. Tanggal ng mga scaffold. Okay na po yan, finish na po. Ilalim na lang. Pati yung ano, pintura.
Ay, nalalaman ka pang pag-uwi-uwi, kargada. Uwitin mo.
Yan, nakadalawang patong na kami dito. Tapos yan, baka isa pa siguro. Tapos bubuusan natin yung poste para yung tambak hindi na pupunta doon. Pinakasuporta din sa bako dyan para hindi bumigay doon sa kabila. Ito, plastering. Mga window.
Ito, pinagigiba ko na rin to. Para maasinta na rin yan. Para maano na yung bintana, ma-finish na ni Pax yung bintana rito. Tsaka to, giba na rin. Demolition uli, mga boss. Ito yung pinaka-porch niya. Terrace. Tapos, spandrel ceiling yan. Dito. Tapos meron siyang firewall na ano, naliso. Ayan. Tapos mga boss, kain na tayo. Mga tropa natin nandito na. Ayan, kain na na. Anong ulam natin, Bartolome?
Oh, manok oh. Ito, gusto ko taba. Ay.
Adobo.
Ah, sandok na kita, boss.
Maraming maraming salamat po kay Nanay Mosa tsaka sa mga anak niya.
Ay, taba. Ay, taba oh.
Tsaka kay Mami Lita, ayan. Oh, salamat ka, Bart.
Thank you po sa anak ni
Salamat sa pagkain Pinoy.
Ah, anak ni Nanay Mosa kay Mami Lita.
Mosa. <laughs> Ayan.
I love you.
<laughs> Ayan, kain na yung mga tropa natin.
Sana huwag kayong magsawa.
Si Bartolome, ah, alias Bong Revilla. <laughs> Revilla, ayan.
Bartolo.
Sarap ng ulam natin. Adobong manok at saka baboy. Pinaghalo. Tataba na naman siya yan, si Yelo. Yelo! Asan yung, wala na yung ano, yung galunggong.
Nanay, wala na yung gulunggong.
<laughs> Kain tayo mga boss.
O, saan tayo?
Ibahin lahat mga boss. Para maubos na yung paggigiba natin. Ito si Bart, masun na. Asintada na Bart.
Oh, boss.
Bali po yung bintana yan. Yun, maliit lang po yung bintana doon. Kasi yung kama ni Nanay Mosa dito, para hindi abala yung blinds na lalagay natin. Naka, naka-blinds po lahat ng mga bintana pagkatapos nito. Tapos ito, uh, yung dating bintana rito na four feet by four feet po ang ilalagay natin. Bali maliit lang po yun. three feet by four feet lang po yun. Tapos yung aircon, ayan, pi pinipinis na niya, no? Plastering na ni Pax. Dito, asintada rin dito. Sabayan na lahat ng mga tropa gumagalaw. Kasi inahan natin yung tubig. Baka lumaki na naman, di tayo makapagtambak. Hanggang dito muna, hanggang dyan muna po tayo. Kasi malalim pa doon, di pa tayo pwede.
Ito, tapos na rin to. Uh, may, may aircon din siya dito kaya hindi pa tinapos yung sa ilalim. At saka yung ano, window. Baka jealousy na lang po ilalagay natin dito para uh, presko. Yung hangin halos naka, ano na, nakapa, makakapasok na. Di tulad nun, ano, sliding door. Uh, sliding window. Kaya kalahati lang yung nabubuksan. Pero kung ano, kung kung jealous ito, ka, lahat nabubuksan para yung hangin uh, diretso dito. Mas maraming hangin na papasok dito sa loob. Ito yung grills nung ano, nung nung bintana natapos ni Pax, three feet by four feet. Ayan, pinarepair ko na kay Kabady yung grills na lalagay natin. Safety first na, Kabady.
Hmm.
Ayan.
Delikado eh.
Iba na mga boss. Tapos merienda na naman yung mga tropa natin. You know? Si Elias.
Lalo yung may kababo kay pare ko eh.
<laughs> Hi. Ah.
Pare, lalo kami kababo.
Mm. Merienda.
Ay, ay, Persia na, ay, ay.
Bong.
Ay, Bong, hello, nga na.
<laughs>
Basta, na. Okay.
Shout out ba? Shout out out.
Shut up! <laughs> Pasko muli na eh.
<laughs> Ah, ito ba? Merienda.
Oh, sige, sige.
Kapitan Dondon. Eto, merienda.
Oh, magagalas naman, lulog na naman.
Mm.
Wala na ako kat... Yari na yung kaya.
Ayun, merienda na tayo. Meron tayong bisita, si Cap Dondon. Shout out.
Shout out. Ba't na kami meron na?
<laughs> Alright, oh, sige.
Monay. Oh.
Tatlo lang, hollow blocks, mga boss, yung ating minasinta. Bali, four feet by four feet po ang laki ng ano, ng window na to pagka na-finish. Ito, four feet by three feet. Ayan, naka-finish na po yan. Tapos, masilya na lang. Yung sa aircon, ayan. Nasukatan natin yung sa aircon. Dito sa master bedroom. Tapos yan, pagkatapos to, pwede nang mag-framing yung installer natin sa ceiling. Tsaka yung amba, pwede na natin ilagay ito. Next day, ito sa C R nakalagay na mga boss, yung amba. Yung pong dating mga amba yan, nilagay ko. Pinalagay po nila. Tapos dito, aircon. Tapos yung ano, ah, window. Jalousie window. Lalagay po natin dyan. Tapos order na tayo ng mga amba dito sa main door, tsaka yung pinto. Dito sa porch, ayan. Ginigib konting giba pa mga boss. Para pantay doon yung flooring natin. Diretso dito yan. Pantay-pantay po yan. Tapos meron tayong ano dito, step. Hanggang doon sa likod, pantay-pantay. Yung tambak.
Kaya lang mga boss, lubog yung mga asinta doon, di, di tayo pwedeng, di pa natin pwedeng iduktong to. Kaya nilagyan muna natin ng ano dito, ng harang. Para suporta rin dito, para hindi bumigay yung ating ano, bakod o asinta. Ayan dito. Ayan o. Ayan, eksakto mga boss. Maambon, mukhang, mukhang uulan na. Ayan po yung update natin dito sa San Gabriel Project, sa Dream House ni Nanay Mosa. Ayan po yung isang linggong pagtatrabaho natin. Ayan, di ba gawa ang ating ginagawa dito. So, hanggang dito lang po yung vlog natin mga boss. Ayan, San Gabriel Project. Maraming salamat po. God bless.